Mahilig ako sa masasamang damong katulad mo. Mahirap mamatay. Manuyot man sa tag-araw, ihian mo lang at nananariwa uli.
Major, hindi ko talaga maintindihan eh.
Angel! Hayop ka! Nang dahil sa'yo, nawala kami ng dilensya. Kung di ka namin napuruhan noon, ngayon, siguradong patay ka na.
Emong. Emong. Ang tigas talaga ng ulo mo. Bertong Bantot, sinabi mo na sa akin yan eh. Nakalimutan niyo na ba? Kahit magkaputol-putol ng talahib, tumutubo pa rin.
Angel! Oh, oh, oh! Umupo ka dyan!
Umupo ka dyan! Bata-bata mo pa, killer ka na. Pardo, kunan mo na statement yan.
Ano pangalan? Sumagot ka. Sir.
Oh.
Sir.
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 Alaga ko itong binabanatan niyo ah. Ano kaso niyan?
Homicide, sir. Pinatay si Maximo Milan, alias Emong.
Anong problema ron? Ito rin naman yung tinira niya. Pasalamat nga kayo, nabawasan kayo ng sakit ng ulo sa kalsada eh. Tara.
Major, hindi ko talaga maintindihan kung ba't gano'n na lang ang pagmamalasakit niyo sa akin.
Sabihin na lang nating mahilig ako sa masasamang damong katulad mo. Mahirap mamatay. Manuyot man sa tag-araw, ihian mo lang at nananariwa uli.
Major, hindi ko talaga maintindihan eh.
Mahirap talagang intindihin. Pero balang araw, maintindihan mo lahat yan. Sige, umuwi ka na, bata.
Salamat ho, sir.
Malapit na kitang gamitin, Angel Santo Domingo.
Guard?
Good afternoon, ma'am.
Nakikita mo pa ba yung lalaki na nanloloko sa akin? Yung nabugbog ng gwardiya dito?
Di na ho, ma'am eh. Mula ho nung nagulpe, hindi na namin nakita.
Hi, Angel. It's me. Pwede ba kitang maabala?
Oo. Oo. Halika, pasok ka.
Hi! Would you like to go out with me?
Ha? Ano sinasabi nito?
Ang sabi ko, gusto ko sana mamasyal. Samahan mo naman ako.
Yun lang pala eh. Saan mo gusto pumunta?
Kahit saan. Basta kasama kita.
Sandali ah. Papalit lang ako.
Sige.
Nagugutom na ako eh. Merienda muna tayo.
What's this?
Tenga.
<laughs> Tenga?
Ears.
Ears? What's this?
Chicken wings.
Chicken wings?
Pakpak!
Ito ba yun? So, this is Manila, huh? Everything is kinakain pala from bituka to pick.
Ang laswa naman ng bibig mo. Pakpak, hindi pek.
Pareho na rin yun.